Good morning guys, nauna ka pang bumati ah. Good morning guys. Ang oras natin ay alas 6:30 ng umaga. Good morning, good morning. At ayun, kayayari lang natin magpalit ng bearing ng motor. Yung motor natin, pinalitan ko ng bearing yung unahan. Ito yung mga pinagpalitan ko. Ano na to? Magtatatlong taon na to sa akin, pero hindi pa bayad. Yan. Ito yung mga sticker na nakoleksyon ko sa rides namin. Yan. Ito at saka ito ay sticker logo namin. Ito, Team PMP Zambales. Ito kay Ridge Motovlog. Tapos ito, Sacred Heart Riders Club. Kay Jason Motovlog. Ito pa, Good Heart Riders Club. Ito pa, RFEC. At ito kay Erwin Motovlog. At mag-prepare na rin tayo at tayo'y papasok sa trabaho para kahit papano naman may sasahurin tayo sa araw-araw. Oh, oy. Medyo makulimlim ang panahon ngayon. Ngayon yata ang landfall ng Bagyong Paulo. Okay guys, update update na lang. Andito na tayo sa yarda. Tayo ay mag time in na, time in.
Ah, sarap, sarap pa. Pahinga pa. Ilang kinakarga mo sa akin, diesel?
40.
Gawin mo 50.
Bakit?
Kinakapos kunti eh.
Kunti lang pala eh.
Nag-warning na yung <laughs> nag-warning na yung unit ko eh. Sino may tama? Sino may tama?
Ano, magaling ka na? Wala pa si Warden?
Naunahan mo pa ako ah. Naunahan mo pa ako.
Kasabay lang tayo, nauna pa nga ako sa'yo, pero nandiyan ka na naman eh.
<laughs> Hindi.
Dai?
Saan ka ba galing? Tinignan kita, wala na yung motor mo dun eh. Sabi ko, ang aga nun ah, sabi ko eh.
Morning, shout out.
Tapos wala naman akong kasunod, nandiyan ka na kaagad.
Anong oras niyo dyan?
6:50. Anong oras na ba?
Abay, malay ko sa'yo.
Ikaw ah, <laughs> relo mo dyan ay.
6:54 pa lang.
Yari pala si Boy Makain, no? Binangga yung <laughs> minidam.
Oh?
Wasak na.
Kita ko mamaya yun kung ano.
Pinag-drive no na hindi pa nga sigurado.
Oh, tinuruan mo nga. Oh, si ikaw muna. Tinuruan mo nga ni ano eh.
Ni Jordan daw.
Hindi, si ano, si Juni.
No, magtaas baba.
Nakita ko na ano.
<laughs> Busar ko.
Yan ang mahirap dyan, yung hindi mo kabisado tapos.
Uy, dalawin niyo raw si Ansan doon.
Kaya nga, ako nga, driver, hindi ko ginagalaw yung
Bakit binangga yung ano, binangga yung bugta, ano?
Oh.
nangiipit ng kambyo yun eh. Tabi yun kaya ano.
Dalawin niyo raw si Ansan. Umiiyak daw doon sa kulungan.
Bakit? Umiyak? Dala mo na, dala mo.
Wala nang din naman ano.
<laughs>
Buti pa pag-alas kagad yan.
Bakit kasi nagpapahuli?
Di walang
Nagpapahuli ah.
Buti si Rodney, napagsabihan ko.
Oh.
Pag
Hindi na kahit pa paano siya umano, nakikinig sa akin.
Matino na siya.
Hindi, paunti-unti na lang daw siya.
Ah, konti.
unti-unti.
At least, bumabalik na yung katawan niya. Kumakain na siya ngayon. Di ba? Dati, iba yung kinakain.
Wala kayong pupuntahan dyan ako.
Busy talaga itong driver na to. <laughs>
Kaya sinasabi ko si Rodney, pa 50-50 mong patak, makakasira din eh.
Por, live to por, oh. Por, marinig ka por, live to.
Ha? Oh, magandang umaga po.
Yan.
Ako po yung kasama ni Paul na driver ng dump truck.
Ayan, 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 ayan.
Binangga.
Ngayon po, bali si Paul, napakagaling na tao niyan. Wala po tayong masabi dyan.
Yun lang. Doon ako nalungkot.
Masarap po siyang kasama. Kahit ayaw isama, sama ng sama.
Sarap talaga.
<laughs>
Galing mo talaga.
Ang galing.
Yan ang barkada namin na si Paul. Maasahan yan. Ayan, sila Rodney, naniniwala sa katauhan yan. Ayan, si Tilaok.
Yan.
Lahat dito.
Oh, yan si Paul.
Ayun pa si Jess, oh.
Paul Gas. Ako naman si Garapata.
Yes!
<laughs>
Saka yan, hindi pa hinihingi ng sigarilyo, nagbibigay na yan, Paul.
Ayaw tamo. <laughs>
O, doon ako nagkamali.
Sino lang ng lighter?
Maaga-aga naka-live ni Paul, eh.
Hindi yan na live. Ano lang yan.
Video lang.
Oo. Pang-upload ko. Guys, alis na tayo. Punta na tayo sa kabilang site. Balita ko na, disgrasya na yung tinuruan mo.
Ha?
Yung tinuruan mo, <laughs> Alis na tayo, alis na.
Masakit sa lamin, ha?
Tara na, tara na. Andito na tayo sa pangalawang site. At mag-check muna tayo ng unit para against the light. Check muna tayo ng unit. Ano? Check natin yung langis at saka hydraulic. Okay. Saan na ba yun? Ayun. Oh. Okay. Hindi nagbawas. Good pa good. Good pa good pa good.
Okay, okay. Yan. At andito na tayo sa area ng Batchingan. Baba tayo, baba. At aray ko. Okay na, okay na. Yan ang unit natin. Maaga pa naman, tambay muna tayo ng kubo. Bakit? Ah? Maaga nga rin eh. Okay. Hanggang dito lang muna tayo. Adong. Eh, dilim. Hanggang dito lang muna tayo. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. Mabuhay kayong lahat at God bless. Bye-bye.